Hello guys, yan ginagawa po, ito po yung natirang palay na hindi kayang kunin ng repair Kasi nabasa, nabaha Ayan Budot Punta ka dito, punta ka pa lang dito Ayan, napay Masa, pa sir Nay, Kasunog, Ito, wala nang laman. Natanggal na. Tapos, ito na. Tapos, Sayang din naman kasi kapag hindi kunin. Pwede pang magiling para maging bigas. oh Ito palay. Tapos, ito pa. Kailangan i-ganon. Yan. Na madami. Yan. Habang nag tapos, ito po yung aming ulam. Oong. Ayan. Sino kumakain ng oong? Oong. Ano ito sa Tagalog? Oong lang din. Hmm. Ewan ko, ano? Mushroom? Mushroom. Sa English. <laughs> Mushroom naman sa English. Sa so, Tagalog. Ano <laughs> yan? Ewan ko. <laughs> Kabut. -ka. Eh, mag ko. Si nakalimutan -ta -ta ko. Nasa Tagalog. O, Jen. O, my can. O, kaya mo ti kastoy na si Daan. Ato ti si Da, ti Manalon. Nga hmm. uh -huh. awan ti mayalan na ti si Daan na. Oong lang. Agampot ti ang. Oong lang. Isubsublimin. Kada marunggay. Ken. Utong. Ugot ti Karabasa. Ito yung ugot ng karabasa, oh Ayan. Sitaw. Tapos, meron ding sitaw dito. Tsaka talong na galing sa... Bantay. Bantay na sariling tanim. Hmm. Uh Merong -huh. sariling tanim. Ayan. Wala kasing may nakapunta sa bukid. Kaya konti lang yan kasi niluto na kahapon. Correct. Ayan na lang. At alas saan mo tayo yung may video mo na... Haan? Wakon. Haan? Ang <laughs> dami. Walang. <laughs> Walyanan. At mainit? Oh, uh, naglimas niya. O, oh, uh, sit again. Rato ito yung isub-sublim iden. Oh my God. Uh, -sida o. Oh. Agsida tayo ti uong. Habang nag erek doon, nagluluto uh, si nanay ng uong. Hey. Ayan. Hmm. Ito yung totoong uong nay, hey. no? Wait. na imas. Laukan ti marunggay. Ayan. Tapos, andun po yung aming tatay nag i na ng palay. Esto, itibiyad ti Buhay magsasaka. Sayang kasi kapag yung palay na hindi nakuha. So nga hanyo nakaeun dagiti bagas ken pagay. Tara permi, todo tirigat, timan, na, -rigat, ti rigat Nagrigat la garuden ti amin nga kailanganan, abono, agas. At depois pa ti Eric may agmismiset laklaka indan tumanay. Ti ta bas lang nga din na tuyutin, inuod pa, inigis pa, nagroonot pa. O, anya ining ingwa ti Maes, naguna, no. Awan ti, kuwan na. Nangyari ka na, han, nagbunga, nagbunga mo man, ay kit kaslabo. kon a ah, tukil, bisikulan. Awan ane. Logi man ti man na. Ay, ako, biag ti man nalunay <laughs> <laughs> ah, tal-tal-tal maneng nin. Kakaisuna nga na ba din? Taisun to mo tiko ba Adi kakaisuna mong inagta der. Isun mo nagbayad sa utang, ay Kurang pay eh. Hmm. No, so, dag iti duddoddo mamma dita, dawdawatin da metten, nga ipanda meti 25 pesos ang kilo nga ma nga bagasen ay apo kanya ining ingwa dati manalo na in enrollment dan a nga ta 25 pesos ang kilo nga bagasen ay apo Dios ko por Dios por santo <laughs> to lang nga nun nagmina sinalbag abono crudo, agas Bini, anak ngarudan, katan, pagbalbaling nanti manalo, na no? 25 metis na kilo, na po, for Diyos. Marami Diyo lang na, tatahin na padasan ti makuna nga manalo. Ito na lang hito, 130 per kilo. O, yan na lang tayo bagsak sa hito. 130 per kilo. Mm -hmm.

gulay naten abiyad manaloon ganito lang pala magano ng palay nay palo paloen? tapos i, i ano pagkatapos niyan n tapos yung palay i ano pa yan mamaya? hindi linisin o? Oh. 'Di ba ganito 'yung ginagawa sa sinaunang panahon? Ano, wala pang repair. Wala pang tracer sa repair. Tagal matapos ah, hindi masira 'yung palay kung ganun ah. Talaga ah. Hindi. Gabi nagawa sila nang 'yung batbatan, sabi nila iba-iba eh. Ganun 'yung hampas-hampas niya. Mm. Naghapon ka dyan sa ini. Nagawa ka na lang ng ano-ano-ano. Hanggang sa maka... Ano rin ng santong saban. Oo. Oh. napunta ka rin ah. Pag ano, ibulog mo man eh. Sayang pa ako, hindi kinuha yan. Bigas pa yan. sakayan pa lang to wala pa kay bilis hindi pa nag-apas yon tapos na dejona um um pa na umm eh podo 'Yung iganon nga oh. Mama. Yeah. ah oh, ayan na yung bigas na ay palay guys ito na po yung natapos na na erik yung nakuhang palay ayan may kunting itim pero pwede pa yan gawing bigas. Ayan, may naisa ko. Tapos, meron pa doon hindi pa tapos. Ayan, guys. Guys, ito na po yung palay. O, oh, ay, palay. Bigas pala yung ginaw ini eric dati nung naisang araw. So, pagkatapos na erik binilad. Pagkatapos magbilad, pinabayo. So, ito na po ngayon yung bigas. Ayan maputi pa siya eh, maganda. Ito yung nababad sa tubig, natumba. Hindi siya kayang kunin ng repair, kaya ayon, ginawa, ginapas na lang siya. So, ito na guys, pwede na nating makain ngayon. Pwede nang masain ang ating bigas. Ayan. Thank you for watching. Bye. Ayan.